Mga kapuso, tatlumpu't pitong araw na lang at Pasko na. May maagang aginaldo ang isang grupo ng K-pop fans para sa ating magigiting na frontliners.
Ang kanilang inspirasyon, ang B T S member na si Park Jimin na may mabuting puso rin daw para sa kapwa.
Kaya naman sa kanyang kaarawan, naisipan nilang ipagdiwang ito sa pamamagitan po ng pagbibigay ng pagkain sa mga itinuturing na makabagong bayani. Narito ang pagtutok ni Oscar Oida.
Army ka ba? Hindi yung mga sumasabak sa mga giyera ha, kundi fans na dadaigin ng dynamite sa tindi ng suporta sa K-pop boy group na B T S. Ika nga, nasa D N A na nila ang magsakripisyo ng blood, sweat and tears, maipagsigawan lang ang pagmamahal kay Idol. Pero ang fan group na dedicated sa B T S member na si Park Jimin, hindi lang sa mga concert at events nagpapakita ng suporta, kundi pati sa adikain ni Jimin na labanan ang COVID nineteen. Maski World Health Organization, mangilang beses nag-tweet ng kanilang paghanga sa kontribusyon ng K-pop idol sa laban kontra pandemya.
Si Jimin kasi known siya for being donation fairy. Sa Korea, mahilig siya mag-donate sa mga schools. And since nag-start yung pandemic, lagi niyang kinukonsider yung mga frontliners. Naisip namin na yun yung naging uh, theme sa birthday niya na mag, maging thankful sa frontliners.
Kaya naman nang mag-birthday si Park Jimin nitong Oktubre, imbis na magpa-party, nagpakain na lang sila ng mga frontliners bilang pagsunod sa adikain ni Jimin.
Nag-donate po kami ng mga food packs. Eh, nagbigay din kami ng cake sa dalawang hospital po dito sa Manila. Yun nga po yung San Lazaro at saka yung Jose Reyes. Then, meron din po kaming event dun nga sa Cagayan.
Maagang pamasko na rin daw nila ito sa mga taong walang sawang isinusugal ang kanilang mga buhay, magamot lang ang mga tinamaan ng sakit. Dahil sa kanilang mic drop worthy na good deeds, napahanga ang iba't ibang B T S fan groups, hindi lang dito kundi pati sa ibang bansa. O di ba? Nasuportahan mo na ang idol mo, nakagawa ka pa ng kabutihan sa iyong kapwa. Oscar Oida, nakatutok. We love you! twenty-four oras.